Ang Tanaga. Ang Tanaga ay isang maikling katutubong tula ng ating mga ninuno na hitik na hitik sa pangangaral ng matatanda sa pagpapagunita sa kabataan. Ang ibig sabihin ng pagpapagunita ay ang pagpapaalala ng mga matatanda noon sa mga kabataan. Maaari nating masabi na ang Tanaga ay puno ng mga payo ng matatanda noon para sa mga kabataan. Binigyan din ng kahulugan nina Prayle Jose Noceda at Prayle Pedro de Sanlúcar, seventeen fifty-four, eighteen thirty-two at eighteen sixty na ang Tanaga ay isang uri ng tula na may napakataas na pagpapahalaga sa lipunang Tagalog. Ito ay nakatala sa kanilang diksyonaryong Vocabulario de la Lengua Tagala. Nasabi ni Prayle Jose Noceda at Prayle Pedro de Sanlúcar, ang Tanaga ay isang uri ng tula na may napakataas na pagpapahalaga sa lipunang Tagalog dahil noong ginagamit ng ating mga ninuno ang Tanaga, ito ay nasusulat lamang sa Tagalog, hindi katulad ngayon na ito ay maaari nang isulat sa Ingles. Ngayon ay alamin naman natin ang mga konsepto o mga kaisipan na dapat nating tandaan tungkol sa Tanaga. Ang Tanaga ay tulang Tagalog na palasak na bago pa man dumating ang mga Kastila. Binubuo ito ng apat na taludturan na may pituhang pantig dahil ito ay isang uri ng tula. Nahahawig ito sa haiku. Naging palasak noong panahon ng mga Hapones at itinuturing na di malayang tula na sagana sa mga talinhaga. Bakit nasabing sagana sa mga talinhaga? Dahil ito ay ginagamitan ng mga tayutay. Ito naman ang mga kilalang manunulat ng Tanaga. Ang ilan sa makatang sumulat ng Tanaga ay sina Ildefonso Santos, Alejandro G. Abadilla, Teodoro A. Agoncillo, Federico Lixi Espino Junior, Rogelio G. Mangahas, Rio Alma, Lamberto A. Antonio, Pedro Recarte, at iba pa. Dumako naman tayo sa mga halimbawa ng Tanaga. Ito ang halimbawa ng Tanaga mula sa diksiyonaryo nina Fraile Noceda at Sanlúcar. Mapapansin na ang tanagang ito ay walang pamagat dahil bibihira lamang noon ang nagsusulat ng Tanaga na may pamagat. Ito ang orihinal na Tagalog na nakasulat mula sa diksiyonaryo nina Fraile Noceda at Sanlúcar.
Ito naman ang salin sa makabagong Tagalog. Katitibay katulos, sakaling datnang agos, ako'y mumunting lumot, sa iyo'y pupulupot. Mapapansin sa orihinal at makabagong Tagalog ay may apat na taludtod. Sa bawat taludtod ay may tigpipitong pantig at ito ay may sukat at tugma. Magbigay pa tayo ng ilang halimbawa ng tanaga. Ito ay may pamagat na palay at isinulat ni Ildefonso Santos. Tanim siyang matino nang humangi yumuko, ngunit muling tumayo at nagbunga ng ginto. Sumunod na halimbawa, ito ay may pamagat na Kabibi. Isinulat ni Ildefonso Santos sa Magasing Liwayway noong Abril sampu, taong isang libo siyam na raan apatnapu at tatlo. Kabibi, ano ka ba? May perlas, maganda ka. Kung idikit sa tainga, nagbubuntong hininga. Ang tanaga ay karaniwang may temang kalikasan, pag-ibig, karanasan sa buhay at kultura. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng tanaga ay ang pagsisilbi nitong pinto tungo sa pagsusuri ng mga pilosopikal na ideya. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!